Eto nga ang ganap ilang oras bago sumapit ang bagong taon. Sumaglit kami sa bayan para bumili ng cake. Eto na lang kasi yung kulang sa handa namin para mamaya. At saka isinabay ko na din yung ubilope na pinabibili ni Gray. Tapos bumili na rin ako ng lusis para may masindihan sila pag nagpalit na ang taon. Pagdating namin sa bahay, nagsimula na kaming mag-asikaso ni Mama. Habang siya ay gumagawa ng kakanin, ako naman sinimulan ko na ang pagtuhog ng iihaw naming barbecue. Paniguradong lahat tayo ngayon ay abala sa paghahanda para sa pagsalubong sa bagong taon. Ano nga palang mga handa nyo? Ako nga, mas excited ako sa paghahanda sa New Year kesa sa Christmas. Dahil siguro hindi namin kinasanayan ang mag-Noche Buena pagsapit ng Pasko. At lagi din naman kaming umaalis ng bahay. Kaya sa New Year naman kami bumabawi. At pagkatapos ko ngang matuhog yung pang-barbecue, nag-ayos at nagluto na din ako ng iba pang handa namin. Kami nga lang ni Mama ang nagpre-prepare dito sa kusina, habang si Papa nag-aalaga ng mga bata. Naghati kami ng gawain ni Mama dahil hindi niya kakayanin kung siya lahat. At nang mai-prepare ko na nga yung mga prutas, nagsimula na din ako sa paglalagay ng konting decoration para hindi masyadong plain yung magiging New Year namin. Tuwang-tuwa nga si Gray kahit ilang piraso lang naman yung ilalagay ko. Tinutulungan niya pa ako. Buti na lang din at hindi masyadong nagpapasaway. Mas nakakapagod kasi kung habang may ginagawa ka, nagbabawal ka pa ng anak. At pagkatapos nga namin dyan, pinakain at pinaliguan ko na silang dalawa. Tapos isinunod ko na rin yung sarili ko. Wala na nga lang video. At nung malapit na yung New Year, inayos ko na rin yung lamesa namin. Yan nga pala yung mga prepare naming mga handa namin. Apat lang kaming matatanda na andito sa bahay. Tapos itong dalawang junakis ko. Kaya konti-konti lang yung inilagay ko sa lamesa dahil hindi present yung dalawang kapatid ko dahil may kanya-kanya rin silang gawain. At nung nag-alas dose na nga, ginising ko na yung dalawa. Kaso, pangit ang pagkakagising ng kuya, kaya ang ending, wala kaming matinong kuhang mag-iina. Buti na lang itong si Blue nakisama. Kaya kaming dalawa lang ang nag-enjoy sa lusis na binili ko. At yung kuya, andun sa loob ng bahay. Pinanindigan yung pagiging K J niya.
Wow! Ang ganda! Yeah! Yeah! Nakita ni Blue! Wow! Great! Look!
Ay, ang ganda sa video mo muna. Itaas mo pa yung video. Yan. Ay, ang ganda!
Ayan ang kuya, ganyan niya sinalubong ang bagong taon. At ngayon na na-welcome na natin ang panibagong taon, meron na naman tayong three hundred sixty-five days para magkaroon ng mga chances sa ating mga buhay. Chance sa pagtupad sa mga pinangako natin sa iba at sa ating mga sarili. Chance para mas maging better. Chance para baguhin yung mga bagay-bagay sa ating mga buhay. At ang pinakaimportante ay ang ating bagong pagkakataon para magpatawad, magmahal, at maging mabuting tao sa lahat. Happy New Year, everyone! Salamat sa time. God bless!